Hello guys! Welcome back to DewCef T V. So sa videong ito ay ipapakita ko sa inyo kung paano malaman kung na-leak or nag-leak ba ang PhilHealth data mo. So kasi ngayon ang PhilHealth ay nakaranas ng hacking, okay? So meron silang tinatawag na ransomware. Okay? So ang gawin natin para malaman natin kung uh, nag-leak ba yung PhilHealth data mo, i-check natin dito sa link na ito. Ito, uh, H T T P S PhilHealth leak dot privacy dot gov dot P H. So isa ito siyang portal mula sa National Privacy Commission. Okay, so dito sa pinakababa guys, uh, makikita nyo dito, merong ano, tawag nito, uh, search portion or search na uh, field. Okay, so i dito gagawin nyo, i-enter nyo lang yung PhilHealth membership I D ninyo. So twelve digit yun siya. Huwag nyo lagyan ng space, okay? Space or saka or uh, dash. So i-enter nyo lang dito yung PhilHealth number nyo. So subukan nyo to sa akin. So click nyo lang yung search. Okay, so mag-generate na yan, i-check na yan ng database. So nandito siya guys, makikita nyo sa baba, not in the leak database. So ito yon, makikita nyo yung naka-highlight na blue. Yan, so ito yung PhilHealth identification number ko. So hindi siya nakita o wala siya sa leak na database. Hindi nag-leak yung database ng uh, uh, number ko, okay? So ipa ipapakita ko sa link, description link sa baba guys, yung link para ma-check nyo yung PhilHealth identification number nyo kung nag-leak ba o hindi. Okay, so hanggang dito na lang at maraming salamat. God bless us all.